May ipakita bala ko kaninyo. Ang amun karsada, pirmi lang nagakadlaw ukon nagayuhum. Ti, daw kanami lang maglabay, no, kay ginakadlawan na kita. Pero daw bukun man it mayad. Hay bukun lang it kadlaw dya, ang iba kadya. Iba kadya harakhak gid tana. Makita mo dya nga harakhak na. Halin dya sa banwa ka dao, paagto dya sa kabukidan. Agto paagto sa gamad. Ti ano dya, hulatun pa dya nga mabuhatan tulay? Lantawa bala ninyo. Perte lang dya sanda, gabangirit pirmi kanamun maglubas kami ang karsada namun. Kon kaisa gaharakhak pa gani. Paras kadya ang ano pa ginahulat kadya, buhatan dya ka tulay gid lang, ay ti daw maguba gid dya tanan. Kon ang karsada man to nga rapit gani to sa banwa, daw bandi bala nga kulang sa kalamay ang mga bato. Kon nagapadalagan dya ka sarakyan mo rudya, kinanglan ka maghinay-hinay. Kon nagabusong kaw nga nagalubas, pamatyag mo daw mabata ka run kadya rudya. San-o pa dya ayhan obrahun? Tanhaga man rang sa ibang lugar, no? Bag-o pa gani, ginapangkakas run kag liwanun.